Nawa ay pagpalain tayo sa ating pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, nagpunta si Jesus sa lupaing malapit sa Tiro at Sidon. Lumapit sa kanya ang isang Kananeyang naninirahan doon at malakas na sinabi, "Panginoon, anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Sumagot si Jesus, "Hindi dapat kunin ang pagkain ng mga anak upang ihagis sa mga tuta." "Tunay nga po, Panginoon," tugon ng babae. Ngunit ang mga tuta man ay nagsisikain ng mumong nalalaglag sa hapag ng kanilang Panginoon. Kaya't sinabi sa kanya ni Jesus, "Napakalaki ng iyong pananalig. Mangyayari ang hinihiling mo." At noon di gumaling ang kanyang anak. Pagsasadiwa. Napakalaki ng iyong pananalig. Mangyayari ang hinihiling mo. Hindi natin maaaring maliitin ang kapangyarihan ng ating pananampalataya kay Jesus. Ang tugon ng mga alagad ni Jesus at ang tugon ni Jesus sa babae ay bahagi ng pagsubok kung tunay nga ang kanyang pananampalataya. May mga pagkakataon na susubukin tayo ng buhay. Susubukan kung gaano kalaki ang pagtitiwala natin sa Diyos. Titingnan kung matitinag tayo sa mga karanasan na hindi tayo tinatanggap. Tularan natin ang babaeng Cananea. Tinanggap ang kanyang sarili at alam niyang hindi niya kaya nang siya lamang, kaya't tumanaw at humingi ng tulong sa Diyos gamit ang kanyang pananampalataya.
Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa pagninilay. Magkita po muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Sebastian Gadia the third ng Society of Saint Paul, All for the Gospel.